Hello mga kapatid. Meron isang video na nakakatawa na it's meant to be funny. Si Justin Bieber ba yun? Basta biniro lang nila na isang, pero ang tunay na story niya ay isang artista na binigyan ng lead role sa India na pwede mo siyang biruin na nagpapaka Justin Bieber yung dating niya, yung hairstyle, ganyan. Tapos he was celebrated pagbalik niya sa hometown niya kasi nga naging bida siya sa pelikula. Tapos meron tayong kababayan na nag-comment na artista na sa inyo, Bisaya pa lang sa amin. Yan, okay. It's meant to be a joke. It's meant to be a... Gusto niya sanang sabihin na mas... Kasi foreign comment, uh, foreign account naman ata to. So, siguro nag-joke lang siya na ang ibig niya sabihin eh yung artista sa inyo na superstar eh hindi ganon ka ano sa amin, hindi ganon kagwapo sa amin. Yun lang naman ibig niya sabihin. Yun nga lang, syempre pag Bisaya ka, ma-offend ka kasi ba parang minamaliit mo yung mga Bisaya. Ganon yung dating ng comment. This is not to bash him, pero alam niyo kasi, ito true story to. Nag-aral ako sa Pampanga, wherein isa sa pinakamaraming magaganda. O, yung mga may beauty na angat sa iba, makikita mo sa Pampanga at sa Bulacan. Maraming magaganda talaga, or at least mapuputi. Yan. Yan. So, medyo pasosyal ang dating. Sa Pampanga kasi, ang mga naging famous dyan, yung mga Katrina, uh, Sheena Halili, yung mga ganyan na lang. Basta alam ko maraming nanggaling na artista sa Pampanga saka sa Bulacan. Ganun na lang. Aljur Abrenica yata is from Bulacan. No? Pero nakapunta ako sa Visayas once sa Cebu. At nagulat ako kasi marami doon na taong maapil at magaganda rin. Mas obvious lang sa lugar na na-mention ko like Pampanga, Bulacan. No? Although sa lahat naman sa Pilipinas maraming magaganda. No? Pero ibig ko lang sabihin, Sa Visayas kasi, yung ordinary beauty sa kanila may alindog. Yung nagtitinda sa kanila ng buko, hindi ko makakalimutan ito. Na, na ano ako kasi they, ha- they, they have something in them that is very attractive. Maybe it's the way they speak. Maybe it's the way they carry themselves. And ako kasi personally, I am attracted pag ang Bisaya nagsalita. For example, uh, Inday Sara Duterte. For me lang naman ha, the way she speaks is very attractive. Ganon din si Kitty Duterte. Ganon din si Ellen Adarna. Uh, isang example pala yan, Ellen Adarna is from Cebu ba? Basta they are very beautiful and they have a very exotic na dating. Sa atin kasi, pag exotic, ginagawang katatawanan eh. Pero they have a, a very exotic and very beautiful na uh, siguro sa mas mababaw na description, yung sex appeal naroroon sa mga Bisaya. Maris Racal. Kung di ako nagkakamali, Bisaya siya. Very attractive, very marunong magdala ng sarili. Kaya lagi pag tinitignan ko si Maris Racal, sabi ko magaling na artista to. Kasi she can play any role, walang kiyeme, and uh, Kim Chiu is also, alam ko, from Visayas yan. So maraming, maraming merong star factor sa mga Bisaya. I think siguro we need to change the misconception, no, na na pag Bisaya eh no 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 hindi hindi ganon. Pag ang Bisaya attractive, attractive talaga. Mas binibase lang natin yung yung judgment natin minsan, lalo na yung mga taga Luzon, na na sila ay yung kanilang dialect, yung kanilang regional uh, defect na tinatawag. Actually, it's not supposed to be a defect. It's normal na kasi nga yung manner ng pagsasalita nila pag, nag, pag nagtagalog is hindi kasing diretso nating mga Tagalog pagsalita. But still, for me, it's very attractive. No? Meron din, of course, na hindi attractive. Meron din. The same way na ang Tagalog, eh, marami, <laughs> marami rin. So, ang ibig sabihin, eh, this is offensive lang sa kababayan natin. I think, to be honest with you, Ang, ang sa karanasan ko lang to, karanasan ko lang, kaya malapit ako sa mga Bisaya. Pag ang Bisaya naging kaibigan mo, hindi lahat ha. Marami ring Bisaya na traidor, kagaya ng mga taga Luzon din, o kagaya ng mga iba't ibang lahi sa atin. Pero pag ang Bisaya naging kaibigan mo, ride or die. Hanggang dulo yan. Binabash ka na ng lahat ng tao, yung nag-iisang Bisaya na follower mo, nagko-comment pa para sa'yo, pabor sa'yo. Sa actual friendship naman, galit na sa'yo lahat, napatrouble ka, putang ina, yung nag-iisang Bisaya mo, yun, kasama mo yun hanggang, hanggang kamatayan. That is just my experience. Uh, Kapampangan, meron din ganun, pero madalas, pagtagilid, takbo. O Kapampangan ako eh, may dugo akong Kapampangan eh. Ilocano, ganun din, may dugo rin ako Ilocano. Maraming hindi rin magagandang ugali dun sa mga nabanggit kong dugo ko. Pero pag ang Bisaya naging kaibigan mo, doesn't matter if you're down o, o mawalan kayo pareho ng trabaho, putang ina, talagang mag-stick siya sa'yo. They are loyal friends. They are beautiful people. They are strong. Strong. And they are very smart. Wala lang. Gusto ko lang i-uplift yung mga kababayan nating Bisaya. No? So, um, God bless.